Samantala mga kapatid, tungo naman tayo sa mga balita sa lalawigan. Stranded pa rin ang 103 turista sa Batanes dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Base po yan sa datos ng Department of Tourism Region 2. Nasa Basco, Batanes sa mga stranded na turista. 37 turista naman ang napauwi na sakay ng dalawang flights. Inaasahan namang mapapauwi na ang mga natitirang stranded na turista sakaling magkaroon ng dagdag pang flights. Naghahanda naman ang mga residente ng Albay sa pinangangambahang epekto ng Bagyong Leon. Minamadali na ng provincial government ang pagsasaayos sa mga napinsalang mga kalsada at maging ang pamamahagi ng relief goods. Nagpulong na rin ang mga opisyal para talakayin kung paano gagamitin ang 50 milyong pisong ayuda mula sa pamahalaan. Nasa 12,000 pamilya pang nananatili sa mga evacuation center dahil sa bagyo. Pagkain pa rin daw ang pinakakailangan ng mga residente doon sa ngayon. Dinatnan ng ilang residente na butas ang nitso ng kanilang mga yumao sa sementeryo sa Malita, Davao Occidental. Ayon sa uploader, iba-iba ang laki ng butas ng mga nitso. Iniimbestigahan na ng mga pulis kung sino ang sumira ng mga nasabing nitso. Pero usap-usapan daw sa lugar na may nangunguha ng buto ng tao para gawing sangkap sa anting-anting. Inaalam na ng mga pulis kung may nawalang buto sa mga binutas na nitso. Dinagdagan pa ng mga pulis o dinagdagan ang bilang ng mga pulis na nakabantay sa mga sementeryo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.